Jomblo lagi, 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 jomblo lagi.
Kumain lang nila lang, pahinga muna.
Two joints parang mafia, mafia, mafia.
Ang iniisip ko lang paano paramihin aking M's, paramihin aking M's, parang ang iniisip ko lang paano paramihin aking M's, paramihin aking M's, parang ang iniisip ko lang paano paramihin aking M's, paramihin aking M's, parang ang iniisip ko lang paano paramihin aking M's, paramihin aking M's, parang uh. Crypto man o cold cash, lahat yan money in. Mga hindi naniwala, lahat sila baliwin. Pare, all I do is win. Matalo, I don't know how. Dahil lang merong demand, yung supply ko lumitaw. Obvious kung sino ang tunay, naspatan agad yung fake. Laman ng kwentuhan nyo nung kami ng bitch ko nag-break. Syempre ako'y superstar, wait mo aking supercar. Dati nagtiyaga sa kotse, minsan ayaw umandar. Savage hindi regular, hanggang doomsday ng ganto. Basta pera natatawag, tanggal na aking antok. Di pwedeng mastak sa hood, para maiba naman. Dalawang bitch sa aking kama, para akong palaman. Ay.
Yeah, Manila Dogs nag-aaral sa Baguio. Ngayon alam mo na ba't kakaiba rap ko. Magalit ka na, wag lang kami magalit sa'yo. Baka di ka maligtas sa sinasamba mo. Walang kaaway na hater na pussy. Hindi matibag ng buhay parang Lucy. Nung bulsa empty sabi nila sa akin, who's this? Ngayon ako sa akin bitch, yun ang lugi. Yung mga dating ilusyon nangyayari na. Nakikita na na nga ang dalawa.
Team Joints Parang Mafia.
Kakain kung saan ko gusto, uh, uh, pupunta kung saan ko gusto, yeah, yeah. Matutulog kung kailan ko gusto, uh, uh, gigising kung kailan ko gusto, yeah, yeah. Pag manipis ang aking pera pare, di ko yun gusto. Papakapalin ko lalo, didiskarte ng husto. Dollar sign sa aking mata, yun lang ang mahalaga. Di ko lang gusto, pre, gustong gusto ko talaga. Wala sa aking day off, day off, araw-araw ang galaw. Kung di ka tunay na hustler, maaga kang aayaw. Isang milyon, dalawa, tatlo, gawin mo ng walo. Yung event na walang bayad, di na ako dadalo. Pagising hanggang pagtulog, bawat oras making money. Ang daming tinanim, hinihintay ko lang yung ani. Pati mga babae ko sila'y dumidiskarte. Tabla sa akin ng bitches na tamad tsaka maarte, yeah. Kakain kung saan ko gusto, uh, uh, pupunta kung saan ko gusto, yeah, yeah. Matutulog kung kailan ko gusto, uh, uh, gigising kung kailan ko gusto, yeah.
Dalawang bad bitches kumikilos para sa akin. Yung table pantatlo pag sa labas kami kakain. Tinginan mga tao para kami husgahan. Kasama yun sa game, pakilamban namin dyan. Papunta kami sa yaman, di kami maliligaw. International na to kaya kami giniginaw. Saktong-sakto sa panahon kakain kaming ramen. Pasalubong wala, di ka naman tumulong sa amin. Ako at aking mga ladies money making lagi. Ingat ka sa parking, kotse ko baka masagi. Kasama pag-angat ang mga loyal ko na chikas. Diskarte lang ngayon at yun din gagawin ko bukas, ha? Kakain kung saan ko gusto, uh, uh, pupunta kung saan ko gusto, yeah, yeah. Matutulog kung kailan ko gusto, uh, uh, gigising kung kailan ko gusto.
Kakain kung saan ko gusto, uh, uh, pupunta kung saan ko gusto, yeah, yeah. Matutulog kung kailan ko gusto, uh, uh, gigising kung kailan ko gusto, yeah, yeah. Pag manipis ang aking pera, pare, di ko yun gusto. Papakapalin ko lalo, didiskarte ng gusto. Dollar sign sa aking mata, yun lang ang mahalaga. Di ko lang gusto, pre, gustong gusto ko talaga. Wala sa aking de, para kami husgahan. Kasama yun sa game, pakilaban namin dyan. Papunta kami sa yaman, di kami maliligaw. International na to, kaya kami gumiginaw. Saktong-sakto sa panahon, kakain kaming ramen. Pasalubong wala, di ka naman tumulong sa amin. Ako at aking mga ladies, money makers lagi. Ingat ka sa parking kotse ko, baka masagi. Kasama pag-angat ang mga loyal ko na shipper. Diskarte lang ngayon at hindi gagawin ko bukas, ha? Kakain kung saan ko gusto, uh, uh, pupunta kung saan ko gusto, yeah, yeah.
Matutulog kung kailan ko gusto, uh, uh. Gigising kung kailan ko gusto, yeah, yeah.
Mafia.
Kakain kung saan ko gusto, uh, uh. Pupunta kung saan ko gusto, yeah, yeah. Matutulog kung kailan ko gusto, uh, uh. Gigising kung kailan ko gusto, yeah, yeah. Pag manipis ang aking pera, pare, di ko yun gusto. Papakapalin ko lalo, didiskarte ng gusto. Dollar sign sa aking mata, yan lang ang mahalaga. Di ko lang gusto, pre, gusto, gusto ko talaga. Wala sa aking day off, day off, araw-araw ang galaw. Hindi ka tunay na hustler, maaga kang aayaw. Isang milyon, dalawa, tatlo, gawin mo ng walo. Yung event na walang bayad, di na ako dadalo. Pagising hanggang pagtulog, bawat oras making money. Ang daming tinanim, hinihintay ko lang yung ani. Pati mga babae ko, sila'y dumidiskarte. Tabla sa akin ang bitches.